Under the moon, ako'y nagising.
Sa gitna ng katahimikan ng Encantadia, isang aninong muling nagising, si Pirena, ang apoy ng kaharian, ay humaharap sa kanyang huling pagsubok. Hindi na laban para sa kapangyarihan, kundi laban para sa katotohanan. Kung sino siya, at kung anong uri ng Sang'gre ang tunay na tatatak sa kasaysayan. Pirena's Trial. Matapos ang mga nagdaang digmaan, ang mga Sang'gre ay muling tinipon. Ngunit ngayon, si Pirena mismo ang nagsusulit sa kanila. Isa itong pagsubok ng puso, hindi ng espada. Ang bawat Sang'gre ay kailangang harapin ang sarili nilang takot, ang kani-kanilang mga lihim, at ang bigat ng kanilang nakaraan. Sapagkat ayon kay Pirena, walang tunay na kapangyarihan kung hindi mo kilala ang sarili mong kahinaan. The Summoning of Krakas. Mas mahigit, music intensifies, percussive and dark. Ngunit sa kalagitnaan ng pagsubok, isang nilalang mula sa dilim ang muling sumulpot. Ang Krakas, mga halimaw na bunga ng galit at apoy ni Pirena noong kanyang kadiliman. Ito ang kanyang kinatatakutan, na baka ang kanyang nakaraan ay siya ring maging katapusan ng Encantadia. The Sang'gres Unite, mas mahigit, heroic, rising tone. Ngunit sa halip na matakot, ang mga bagong Sang'gre ay nagkaisa. Diwata, Adamaya, Hathoria, at Sepiro. Apat na elemento, isang puso. Sa kauna-unahang pagkakataon, nakitang muli ni Pirena ang liwanag ng pagkakaisa, na minsan ay kanyang sinira. Pirena's Redemption, mas mahigit, emotional, sincere delivery. Sa wakas, lumuhad si Pirena. Hindi dahil sa pagkatalo, kundi bilang tanda ng pagpapatawad. Sa kanyang mga luha, nawala ang apoy ng galit, at napalitan ng apoy ng pag-ibig. Heart, ang huling laban ko ay laban sa sarili. At sa wakas, ako'y nagtagumpay. Closing narration, hopeful tone, slow fade. Sa pagtatapos ng huling pagsubok, muling nabuo ang apat na kapangyarihan ng Encantadia. At sa harap ng bagong liwanag, si Pirena ay hindi na apoy ng pagkawasak, kundi ilaw ng bagong simula. Ito ang kanyang huling pagsubok, at ang kanyang pinakamatagumpay na sandali.